Anong ano yung pera?
So ayan guys, pupunta muna tayo ng money changer. Try natin kung magkano palitan ng 50,000 won. Tapos ano ba yun? Arab saka dollar rate. Para may pera tayo. Yun yung mga ipon namin, mga tip. So papunta tayo ngayon ng Harrison. Doon maraming ano dito eh, maraming money changer. Meron ako napapalitan doon eh, medyo mataas. Try natin kung ganoon pa rin ang presyo nila o mas bumaba. Medyo maambon-ambon. Ayan guys, malapit na tayo. Tinatanaw ko na yung ano, yung overpass doon. Yung money changer doon eh. Ano bang pangalan ng money changer dito? Yun, money changer. Open 24 hours. Yun. Money changer tayo natagpuan. Gas in, gas out. Available. Tayo. 0.036. So magkano papatak yun?
50,000. 1,800.
1.8? 1.8?
1,800.
Sa dollar nyo magkano?
55.
Ang dollar?
Ang dollar, 55 yung buo.
Ito mo na 50. Ito dollar.
Ay, ang kanyang 50. Ay,
Wala na yan?
times 30, may yan.
Ha?
Times 30.
30 lang to?
Oh, times 30, 150.
Ang tanin ko lang muna sa may-ari. Eh, ito. Ano ba to?
1, 2, 3, 4. Times 10, 400.
Ha?
400 to.
400 yan.
Oo. Bale, 1, 8, 2, 2.
Plus 400, 2, 2. Oo.
2, 2.
Sige ma'am, pahingi ng resibo ma'am.
Ah, resibo na lang.
Kasi iba yung may-ari nun eh. <laughs>
Ah, ibang may-ari dito. Ito, sa 1, 8.
Oo, ito, may iba may-ari nito. Diyan na muna. Sabihin ko naman sa may-ari ito.
1, 2, 8. 1, 8 po yan.
Ha?
400.
Ha?
400 to.
Oo.
Eh, ano? Eh, 100. Meron pa 100?
Dan. Okay na? Oo. Kaya resibo?
Ay, ito lang sa akin.
Ay. Sulat ko na lang.
Oo. Ay, dito na.
Okay. Ayan na lang.
40 times 10 equals 400 to. Yan, 1, 8 yan. Tingnan mo, 1, 8 ba?
1,800. Okay, thank you. So, ayun guys, ang 50,000 mo natin is 1,800 lang. Sa Emirates pa yun, 400 lang times 10. So, ayan guys, nakabalik na tayo dito sa trabaho. Tingnan natin excited yung mga tropa natin dito. Kung magkano napalitan yung mga dollar nila. Hindi na lang, binili ko na ng tinapay. <laughs> Natin excited yung mga tropa rito. Tudut, tudut.
Tapos
Tol!
May tinapay.
Oh, gusto mo?
Eh, sa mga dalawa, baka may
Kuha ka.
Eto, baka merienda mo to.
Hindi, sige, kuha ka.
Baka may may-ari na to.
Kuha ka lang. Hindi naman nila bilangin eh.
Gago.
Nakakuha ka isa.
Ano ba to?
Munay. Pare, isang putok sa munay.
Kaya wala akong absent, no?
Tok na lang. Hindi ko na sinarado.
Tsaka hindi yung mga ginagawa natin.
Ay, tanga, may ebidensya eh.
Ha?
Hindi ko ginagawa yung
May ebidensya.
Saan?
ganon.
Kumuha ko, may ebidensya oh.
Wala yan.
Puro ano lang ako, yung assist lang ng text,
Aray ko.
Dun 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 tut dun. Andito na kami. Andito na ako.
Hi, Mi. Hi, Mi. Thank you.
Sige lang.
Alambre niyan. Wala nga alambre niyan, oh.
Mayroon gani.
So yun guys, nandito na ako sa Valencia. Excited na sila kung magkano palitan dollar nila.
Oo, oh, di ba?
Putek na yan. Nawala na naman.
Ayan si Lance.
Yan.
Go.
Ha?
Go.
Sa'yo tay. Palit ng dollar kay Tyron. Ito. Palaminate mo lang daw.
Kay Lance, magkano kay Lance?
Palaminate mo lang daw. Kailas 400.
400?
Bakit di natanggapin yan?
Ha?
Di tanggapin.
Nabasa daw? Basa ba yan?
Hindi. Nasa bag ko lang to. Hindi talaga ano.
Ha?
Lusot na eh.
Hindi, papalitan pero 30 lang.
Dapat ay,
Sabi ko, wag na lang.
dapat pinalitan mo na.
Sabi ko, 30. Sabi ko, wag na lang. Sabi ko, baba.
Try mo na.
Ha? Magkano lang yun? 150?
Oo lang.
Ito sino? Ito guys, ito na palitan na namin, 400.
Okay na.
Okay na.